I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang usap-usapan na nga ngayon sa social media ang isang post na kung saan ay patungkol nga ito sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kung matatandaan nyo nga guys, ito ang ating Donny ay may pag-amin na nga sa estado ng relasyon nila ng ating Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na ayon nga guys dito sa isang komento, "I hate to break it to you, pero mag-BFGF talaga ang DonBelle, kaya tigilan mo. Kaya yung photo friend ko ang nag-service sa wedding ng pinsan ni Donny. They were really sweet, hugging and holding hands. Also kasama si Belle sa mga family pictures. Kaya wag ka nang umiyak." Iyan na nga guys na talaga namang umani agad ito ng maraming komento na ayon nga rito, "With all the bashers and fan here and there. Nakakatuwa makabasa nito coming from a fan nung isang inisyu kay D. But I also wonder kung sinong pinsan. I guess hintay-hintay na lang kung kailan lalabas mga pics. #DonBelle, #DBMagjowa." Dahil talaga namang itong ating couple, mapa-on cam man o off cam, ay talagang sweet na sweet nga sa isa't isa. At makikita nga kung gaano talaga sila ka-in love. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.